I'm in love with your body.
Pwede bang
Ay, malay ko ba? <laughs> Malay ko ba kung baka hindi ka pa niya papasukin doon.
Good morning guys! <laughs> Ang mata ang laki.
Wala pa, hindi, wala pa yung oras mo eh. Ano, ano ba yung oras mo?
La, sige, sige, sige. Putak ng putak.
Ano yan? Naka-live ka?
Dito kami guys, ano, punta kami ng embassy.
Naka-live ka ba?
Kasi, ano, kuha kami ayuda.
Ay, oo. Ay, ay.
So, kailangan ng passport.
We're taking our relief goods. <laughs>
<laughs> Siya yung nagpalista sa akin eh. <laughs> Tara, pasok tayo sa loob.
Hello! Uh, tara.
So, ayan guys, so nandito tayo sa Philippine Embassy. So, nakita nyo yung ano, medyo maingay ano.
Kung tanong mo ah. Pwede nang pumasok.
Hindi ko alam eh. Saan yung, ano to? Hanapin ang pangalan ko. Makita ng pangalan, tandaan ang number nito sa listahan. Dumiretso sa table. Ah, okay.
S naman ito. Eh, bakit ano bang apelyido ko?
Ano naman yan? Nakaano naman?
Balay na no kita eh. Ha? Meron?
Haha, nandun yung pangalan ko. three eighty-one. three eighty-one ba? Naduling lang ako.
Wala man ako.
three eighty-one nga. Ah, alas otso pa ma'am.
Oras, anong oras? Anong, anong number po?
three eighty-one.
Anong three eight one?
Opo.
Ayan po, three eight one. Ayan po. Huwag po kayong pipirma dito po. Tapos kami ang pipirma dyan, ha? Sa, saan table po kayo naka-assign, doon po kayo pupunta.
Opo.
Sila po ang mag-check ng form. Yung witness po, ha, tandaan name at signature.
Opo.
Hindi lamang po signature. Kami na dito bahala, ha?
Opo. Opo.
Tapos siguraduhin po na ready na po ang photocopy ng inyong passport po.
Opo.
Okay? Thank you po.
Thank you, ma'am.
Sige po.
Ako po.
Yes, two po.
So, ayan guys, nandito tayo sa loob na ng embassy. So, ito yung mga ayoda. So, ayan, so makikita nyo yan, madami po siya. So, ang dami po niya na ayoda.
Name at signature po, pangalan sa taas ng signature. Ang pumirma dito. Hindi ikaw ang witness.
So, pagpasok nyo po dito, titingnan nyo po yung mga pangalan nyo dito, naka-number po siya. Then, hanapin nyo po yung number nyo. Then, pupunta kayo sa table na doon. Then, bibigyan kayo nitong form. Pag wala kayo number, pupunta kayo doon sa help desk. So, mamaya ulit kasi magpa-copy tayo ng ating passport. So, ayan. So, marami pa po pala siya. Pagtapos niyo po doon, guys, so punta kayo dito. Tingnan niyo yung pangalan niyo kung anong letter. So, kung letter P or G kayo, dito kayo punta. So, ayan. So, meron marami po. Ayan, ang dami. Ay, sus! Ayan o, nakabit-bit na. Oh, uwi na siya. <laughs> Video ka na. Lagot ka. <laughs>
Ate, yung mask niyo na naman. Ayoko na talaga sa inyo.
Nag-selfie yan.
Anong date ngayon? twenty-seven, ano?
So, ito na po yung nakuha natin na box, guys, doon sa Philippine Embassy. Ito yung mga relief goods. So, buksan na po natin kung ano lang yung mga laman. So, ito po yung laman ng ating ayuda, guys. Ayan. Aray, ang dami. So, ayan. So, meron dito noodles sa duha, tulo, lima, unom, pito, wayo, siyam, So, ayan. Sampo na Lucky Me Noodles. Dalawa na pansit canton. At meron pa tayo ditong bigas. So, dalawang kilo na bigas. Sinanduming rice. Sinanduming rice. Galing pa talaga ito ng Pilipinas. Meron din lima ka five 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 na sardinas. Ayan, lima. Ano to? Meat beef loaf. Argentina beef loaf. Lima din siya. Ka Argentina beef loaf. At meron ding corned beef. Lima din na corned beef. At merong Skyflakes. At saka three in one. Nescafe Brown. Nescafe Brown. Dalawa, apat, anim, pito. Ha? Dalawa, apat, anim, walo, sampo. So, ten sachet na Nescafe. So, ayan, ito yung ating ayuda, guys. So, inayos ko lang po siya. So, ayan na po lahat yung ating ayuda. So, ayan. Ang dami po, guys. So, ayan, guys. So, itong ayuda na ito ay galing po ito sa D F A. And thank you po sa D F A at sa ating Philippine Embassy, syempre. At syempre, thank you din sa ating President Duterte. So, ayan. So, salamat din po sa nagpalista sa akin dahil kung hindi mo ako pinalista, hindi rin ako makakuha ng ayuda. So, ayan. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe my channel and thumbs up. Bye, guys! Thank you for watching!